Di ka man na ka?
Hmm, wala pa lagi.
Eh, tulos na sila mga amang anay.
Uy, Dok, nasa man na?
Ano sa Dok?
Hmm.
Ako bigi butarin ninyo karong umalabot nga eleksyon ha. Karon pitsa treinta pon ba?
Lagi. Lagi.
Lagi kay gibari na ba mo na og tag sa kalibo?
Mao lagi.
Masigurado pa yung ikaw ang butaran ko, imo pa yung dungagan.
Mao gyud, sakto.
Ah, pagkahangula po kay ninyo kwarta roy. Gitagaan mo na og tag sa kalibo. Dako na bi kayo itong palitan ninyong ulo.
Hoy, sa ulo raman to wa may labot ang sa lawas.
Ah, grabe pa mo rin.
Oh, sakto.
Apilon pag ginahog palitan inyong mga lawas.
Apilon.
Mas labing importante ng kamot, Dokyo, kay mo na isulat para pagbuto.
Nala, tagpila mo na inyong buto.
Sa buto, kamot.
Oh, nala. Tagpila inyong kamot.
Ginagmay ra ah.
Ako ah, five hundred na.
Ako as kalibo.
Sarang pagkahangula po kay ninyo kwarta roy, nala.
Sige mo.
Sigurado na ikaw ang malabot eleksyon.
Bantay mo ha. Butar mo na ako ha.
Mugani.
Hmm, sa kalibo.
Di na ako kaila sa pikas ane.
Imo ah, five hundred.
Ay, iskalibo naman ako ah.
Imo ka five hundred na, mamang ko sa kalibo naman po.
Ito naman ang kwarta oh.
Ay naman, pero palantaw ka naman kamot no?
Ito oh.
Itulid ng usa.
Dili na matulid na. Gituyo mo na kay sandayan anang ballpen.
Putol. Putol man ang usa. Kinintos na na. Di na magpulos. Kulangan man ang usa. Oh, kinintos na imo ha.
Dili kay sandayan ni anang ballpen para pagsut dili ma moadto sa pikas.
Sakto na na.
Sakto na na, okay na na.
Sakto na na.
Salamat ani, Dok.
Hmm. Nala, sige kay. Matar po ka to.
Oh, sige.
Ano naman ako ah.
Okay na na.
Okay na na.
Asa pa man ka?
Mangamang pa ko ato pikas po.
Kapayo ko.
Di ka. Tali ko ninyo ha.
Tokyo. Ay, kabla ka ni. Butaran ka na mo. Sigurado na ni Dok.
Naunsa man na?
Taga-asa nga barangay.
Taga Barangay Uno.
O di di ka taga-hani barangay Uyamot.
Dili.
O nala, sige salamat. Di man ka na ako butante di ay.
Wala kasugo na gid sila kamangay dayhani di ay. Wala pa man sa mua.
Boy, nangaman ako si Dokyo.
Kinsa may gikamang?
May galing ka ng mga botante.
Nya tagpila pa yata.
Tag sa kalibo man daw ng ulo, god. Sa kalibo?
Nangatag na po siya?
Nangatag na po na nga, ma'am.
Alaka. Nya ikaw nataga na ka.
Wala, bi ko pahulat-hulat, bi ko kamangon ko ni Dokyo.
Ay na, mo na na sa pala si Dokyo.
Moy ba, nakoy nahunaw bitaw ang ideya bitaw.
Unsa man na?
Wala man nakila si Dokyo tanan ang mga botante sa tong barangay. Unsa ka ilista nato ng mga patay?
Unsa man nato ng patay?
Ilista nato ng patay kay aron ingon nato si Dokyo nga pabayaran ng kada ulo ana di kay ingon nato nga botante na sa tong barangay.
Adi ko magabaan ta na.
Hmm, dili na kabalo si Dokyo ana.
Madahan mo, magabaan ta ng patay ba?
Hmm, sa milabot ang wala man sila kalibutan usapon og daghanon na tong lista di daghan tang madawat kay kita may taga ni Dokyo ng budget.
Ikaw na bahala kay kalagon ka na, na entonces ka na.
Dagan na kay gabuhat anang ilista ng mga patay makabutar pag yun.
Makabuta rin kalagon ka ng kalag na makatulog man ka ana.
Aw, ug dili ka nan, dili pud lamang ko nan. Hala mo ato sa kalamang kong Dokyo kay akong basig kamangon ako ato ron basig dako to pagkapinan tong sa kalibo ato mo ko.
Sige, sige, di ta mobot anang lista-lista ng patay kay magabaan ka. Tay ning bata to kapatay apilagwan. Mm, sus, binog bugoy gyud. Istong Sarasap. Okay, na nako isa. Ano ngalan? Victoria Sagibang. Hmm.
Hmm.
Ignacio Kabang-Kabang.
Sipin Tumimbang. Biruhilio Balumbong. Luloy Makimbang. Dok!
Uy, Moy.
Lingkod sa dire, Dok. Undangin siya ng kamang. Ali kay dire lingkod dire, kidagang butante nimong gaulat dire oh.
Mao ba? Asa man na?
Dok. Hmm, antawa. Muni mga lista ng mga butante nga akong nakuan dito.
Si kinsa man na sila?
Mauni mga butante sa tong barangay nga nagpaalayo na kog lista kay busy kay sila sa ilang mga trabaho.
Ah, mao ba? Nya, unsa man na to?
Budgeta nimo ni sila kay sureball naman nimo buto nimo.
Oh, mao ba nya? Tagpila mo po na ilang kayo na.
Ay sus, mura gyapon one thousand.
Pila man na kabuok?
Ay sus, unom ra ni sila kabuok pero dako kay ni katabang nimo.
Oh, mao ba? Nya, siguro ba po kang nako gina sila kabutan?
Ay na siguro kayo kay gipangtuok naman ni nako sila. Kay di mo butar nimo, patay man sila nako.
Oh, maayo noon. Nya, si kinsa man na mga tawha di ay?
Ah, ah, paminaw ako ihingalan.
Oo.
Hmm. Kaning una, si Istong Sarap-Sarap. Oh.
Istong sarap-sarap. Dili ba na katong sinong istong ang katong namatay na?
Huwag mo mang namatay. Di bini mao. Di bini binalahi bini nga Istong Sarap-Sarap.
Aw, mao ba? Nya ka sunod, kinsa man ang sunod?
Oh, kaning ikadua si Victoria Sagibang. Oh.
Si Vic Victoria. Di ba? Ato pa lang sa adlaw gilubong?
Uy, buyag mamang gipatay man nimo si Victoria. Anay, kakaistorya pa ba may ganihan ning gasligarista ka, wa bini namat basagad lamang ka.
Oh, mao ba pagtarong bi diha?
Nagkatarong bi ko.
Nya ka sunod, kinsa man na?
Oh, kani ikatulo si Ignacio Kabang-Kabang. Mm.
Ignacio. Ako ang tatay?
Oh! Ay,
Patay naman na.
Ay, dili. Dili to mao. Pasagar bila mga Ignacio kabang-kabang ba katong nari unahan las na sa boundary dapit sa atong balay, sa atong barangay.
Oh, mao ba? Nya ka na sunod kinsa ba?
Ang sunod si Sipen Tulimbang. Mm.
Si Sipin Tulimbang ag kato man na kinanggihipa.
Oh.
Ag kato na ospital.
Oh.
Dayon pag igor ang hiuli sa ilaan na matay.
Oh, wala, wala namatay to pag hospital ron. Wala pinamatay. Ay naman naman mang patyon man nimo ng pag-hospital gagapakaayo pa ganito atong hospital.
Pagtarong bidiya kay sayo pleto ko nadunggan di ay.
Sayop to kay kani gapalayo naman ni nako.
Ano na niya ka nasunod kaysa mo puna?
Kani ka sunod anay si Virgilio Balumbong. Oh.
Virgilio Balumbong. Ag kato na silingan ni David?
Oh, sakto ka.
Katong palahubog lagi kayo.
Oh, sakto.
Nga inihubag man itong atay anak.
Perting hubaga.
Di mo ito kamatian niya, di ba?
Ah? Namatay?
Amo.
Wa, wala bi namatay to. Nahubog raman to, nakatulog wa to. Ipalayo naman po na yung ginikanan nato kay kana laging nahubog, palahubog kayo, di palista ra kapel.
Namatay, binigay ito ng maghihubog, ano?
Wala, wala namatay. Wala biya.
Pagtarong niya ba?
Oh, napaisala si kuno oh, Luloy Makimbang. Oh, Makimbang. Magan.
Si Loloy. Ay, ang kato man ang disable.
Mao gani Luloy kayo.
Mukha na kato man ang naisakit ang utok ng gitsumor?
Mismo.
Ato pa man ang niaging lima katuig na matay.
Ay, iya to kato iya tong kaluha katong lima katuig pa namatay. Iya tong kaluha.
Sa ato pa, pareha silang nga na iyang kaluha.
Oh, pareha silang ngalan kay pare magnaong. Oh, dapat pa naong pre ngalan kaluha man. Okay na. Oh.
Mao ba niya? Pila may akong halatagon na?
Um, kani kay uno man kabuok.
Pila kay?
Mm, kuan, kanang pasa kalibo.
Tag sa kalibo unom sa ato pa, size mil din na.
Oh. Oh. Pero lahi pa ako ba, lahi pa ako. Kani sisipin ba, tulimbang.
Oh.
Kabalo bi ka rin hospital ne.
Oh, hospital mo na.
Wala uy kay biya. Dili pwede kuan i tres mil nimo na ina iya.
Ay, nga, nga naman.
Ay di di pambayad anong kuan ni taong tambal, hospital pa na. Dako bigay katabang nila ng tres mil.
Oh, nahala. Di. Hatag kog utso.
Oh, oh kana uto tanan kay lima og plus tres.
Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, otso. Hmm. Tara, oh.
Oh, kani. Mm. Matay salamat kay Dok. Matay ikaw mo daw kaning ato ang barangay Dok.
Huli.
Ba, lambo tanan. Mulambo tanan, salamat yan eh.
Lambo lagi ta, oh.
Mm, salamat kaya. Pare sa ko kay ikon pa man ako niya re.
Nahala kay Nahala kay mo tiyo sa pukukamang haray.
Tay, <laughs> tay, salamat kay ninyo kay tungod ninyo nakakwarta kog dako kayo. Matay si Dokyo mo dalagag pagkakapitan. Wag lamay kalibutan ng mga taong gihatag na ko niya patay na. Nan, sus pagkabugo kay pagkakapitan. Mo dalagag kapitan. Mana, patay, pasalamat kay ko ninyo yun kay bisan tod og patay na mo, pero nagyapon may pulos di ay. Munang karon dawatan ning ako ang pasalamat ninyo. Oh, tra, di ay snowbear, naapoy ka ng chichirya, og tubig, ha? Ha? Salamat kay ninyo. Pag hinahinay ra yung kaon na kanyang madunlan mo, ha? Salamat kay ninyo, salamat. Ha, mo sa ko.
It's time sa to, oh. It's time sa to. Sikato ra bagit si Dokyo, wala ra bagit kalibutang patay na mo. Dato ra ba to buhi to si bu- buhi mong mga tawhan na mo. Nya, murang karong malabot nga butuhay. Palihog lamang kung adto dito ninyo sa barangay hall. Pangbuto mo kay aron dito makayon nga nanikas ta. Pangbuto mo ato. Aron to mak- di ulit tayo ko na ni. Ha? Salamat kay mura to. Na, yung pagkano. Salamat kayo. Sige, sige, dito mo abot anang lista-lista anang patay kay magabaan ka. Tay ning bata uto kapatay apilagwan. Mm, sus, bugoy gyud.
Shout out Wonky Do, Chari Prosisu, o Jimmy Makaulay, o shout out nila ni.
Shout out ni Jimmy Reponte o ni Sol Rama o ni Zian Russell Maliyaw from Tacurong City. Shout out.
Oh, shout out mo Gina Lynn Bonga. Oh, shout out mo Mark Adrian T V YouTube channel from Calbayog Samar. Oh, shout out mo Amy. Okay, shout out.
Og shoutout, shoutout ni Vilma Langam, ni Jovan Cads, Cubs, og ni Jovan Karing. Shout out!
Og shoutout po ay ni Ma'am Maria Teresa de la Cruz og ni Cyrus Hugar og ni Kika Cambe. Og mao to mga wakwa kayo kalimot sa pag-hit sa notification para update sa mga video. Salamat!